Morning! So, ayan po, magmamadaling araw na. At kami po ay luluwas na po. Pupunta na po kami. Uuwi na po kami sa Mindoro. Ayan, so nasa biyahe na po kami. At yan nga po, at kami kakain muna po. Dumaan po kami sa isang kainan. Nakaupo na po Tito Robert. Ayan. So, kakain kami dito. Nakakita kami ng isang kainan sa tabi ng kalsada lang.
Oo.
Ayan, mag-uumaga na po. Mag-aalas 5 na po. Ayan. Talagang kagigising lang po ng Inay Banak. Kakain, ayan. Kain po. Ayan. Isang ulam po namin ay munggo, dulong at yan, ang ulam ay hotdog. Pareho kami ng ulam ni Tito Robert.
Yes, kaya-kaya portion.
Sabik po kami kumain ng
Tama pag nagbablog ka.
Bakit?
Ibang tama pag nagbablog ka. <laughs> Pero pag tunay ha. <laughs> Ganun ka tumawa ha.
Ayan po. Aha, Tito Robert, good morning. Talagang inumaga na po kami. So, umalis po kami ng Manila ng 3:30 at ngayon po ay alas 5 na. Diyos ko, isang oras at kalahati lang po ang itakbo namin. Diyos ko, talagang bongga naman si Dexter.
Nasaan na tita, nanonood din daw sa atin yun. Nasaan na? Umalis na? Nanonood din daw sa atin.
Nanonood na. Nanonood ng mga kalokohan mo.
Ayop!
Hindi naman.
<laughs> Slight lang.
Slight lang.
Ano pa sa ito?
Ang bilis ng patakbo noon.
Pansit.
Ang dami na.
Munggo at
Ang dami na kumakain.
Kaya nga eh.
Sa restaurant ito, kilalang kilala kaya naman po.
Ay, ako munggo.
Mamaya lang daw po ay ubos na ang kanilang tinda.
Dalawa nito.
So, kain po tayo.
Sir, kain lang.
Ba't hindi mo lagay ang bangs mo?
<laughs> Kain po tayo.
Inay, pagbalot mo ako ng dalawang torta, tigil sa sila.
Tulong dito ako.
Sabaw.
Dami na kain sa kanya.
Isang dulong, isang balatong pa.
Dami pa.
Nakadalawa ka ng gulong, ha?
Hindi, isa pa lang. Isa pa lang doon.
Nakadalawa na ng gulong, nagulat kami, oo.
Hati kami ng isa.
<laughs> Sabik na sabik po kami kumain ng isda. Talagang lagi po kami karne. Ayan, ang dami po namin.
Saka isang torta.
Ang dami na pong mga customer sila.
Hindi, isang balatong lang.
Talagang kilala kilala po ang kanyang restaurant.
Isang balatong lang.
Ang tawag dito, restaurant na restaurant na dito, no?
Akin yung isang balato. Karinderya.
Karinderya, yan.
Small karinderya, sir.
Karinderya.
Isang torta nga kayo, isang balatong,
Mm-hmm.
20, 90. Isang kanin, isang balato,
isang torta.
Kaya Batangas na, may balato na.
isang torta. 10.
Tsaka 50 lang na rin.
<laughs> Pag ano, ang tawa eh, bongga-bongga.
Alin po, 60.
Pero pag nagbablog, <laughs> ayan, nakakatuwa.
Dalawang kanin tayo.
Dalawang kanin? <laughs> Isang kanin.
O, ano kasama na rin pa?
Are.
Hindi.
Kano?
Ay, di pa to.
Hindi pa, oh.
3, 1, 2.
Grabe po takot siya, ano, ang bilis. Ang bilis talaga sa Batangas.
At
Kulang ako ng 10.
isang torta.
Mm. Habol kami sa biyahe na ano.
Barko.
Hahabol po kami sa biyahe na alas 6.
Ano to?
Sir, balot.
Torta po.
O, magsunod ka na ng kanin.
May gulay.
Nag-ano nga ako, nag-torta ako ng
Anong gulay niya?
balatong lang, kuya.
May balatong, may munggo.
So, nahuli na po akong kumain. Tapos na po ng si Tito Robert at si Dex na kumain.
Dalawang torta ka na.
Ayan po.
Ah, isang munggo, kuya.
Oo. Bali 60, 75, 95. Ah, na.
Torta. Sarap po ng inyong luto. So, ilang araw po kami kumakain ng karne. Diyos ko, talaga na-miss po namin ng isda.
Oh, kala ko, manalo na
Sarap!
Sarap.
meron pa.
Ano po? Kain pa ba po? Ay.
So, Robert, busog ba kayo?
Ha?
Busog po kayo?
Dalawang torta.
Ano?
Nabusog po kayo?
Yes, of course naman, syempre.
Tatlo.
Pare-parang ulam eh. Talaga nga palang terno yung ano eh.
Gulay. Dalawang gulay.
Sarap.
Munggo at saka yung isda.
Oo.
Yung dalaw. Kano po?
205.
Puro na kain na.
Mura po.
<laughs>
Ang kain po namin, 205 lang.
Sir, para hindi mo ako malimutan.
Kaya nga.
Yan, Diyos ko, ang nakain po namin ngayong umaga ay 205 lang. Grabe. Kaya naman po napakaraming kumakain dito. Ayan, kuya pati.
Lalo na maya-maya.
Yeah.
Kumare ka nakatatlong ano eh.
<laughs> Grabe ka naman.
Ah, ang dami. Ayan.
So ayan po, ang dami na kumakain ngayon. Ang dami kumakain. Ayan, Diyos ko, talaga naman. Kaya ito palang sikreto ni ate.
Ah, ano ba? Ah, gandang babae.
Talaga na mura. Kaya ang dami pong kumakain. Ayan. Umpisa na po ang kainan. Ayan. Grabe, ang dami kumakain. Yung ganyan kasi no. Oh, Diyos ko po, ayun. Ang sarap ng ano, ng isda. Dulong.
Ano, puro tayo sa manok.
Ha? Puro tayo karne, ano? Kaya po si Tito Robert Tulala. <laughs> Kaya maliwanag ngayon ako kumain ng isda. Puro.
Dulong, ngayon lang ulit.
So ayan, nag-uumaga na po. Anong oras na dito?
5.
So alas 5 na po ng umaga. Ayan.
5:17.
Okay. <clears throat> Ate, thank you very much ha, sa mura niyo pagkain. Kaya, thank you po. At sana magkita-kita pa ulit tayo. Thank you po. So, ayan.
Wala kailangan ng mataas ang lipad, yung mga taas.
Ayan. Nagagalit ang manager ko, si Raymond Bagatsing. Ayan! Diyos ko, saya-saya kayo talaga. Malapit na kayo makauwi na naman sa Mindoro. Gising na talaga naman, oh. Kagigising na ng Inay Banak. Talaga naman po, parang puyat na unggoy. Di ba, Tito Robert? Ito, maganda talaga ang dalaga.
Takot ko eh.
Mare, kumuntik ka naman sabitan, Mare.
Sa camera niya, oh.
Oh.
Oo. Mali. Naman sinabi pangit ako sa
So, nagpapahulaw lang po kami at bago kami pumunta po ng Batangas City.
Parang sa mga narinig.
Papahulaw-hulaw lang po kami bago kami pumunta ng Batangas Pier.
Ano?
Kayo na, maputi.
Oh, di ba?
Pang USA, oh. Maganda sa liwanag, mare.
Oh. Yes. Oh.
Yes, <laughs> yes.
<laughs> Thank you po, te. Salamat po. Paalis na po kami. <clears throat> Pupunta na po kami. Ayan, busog na busog ka. Imagine, nung kinain po namin ay 205 lamang.
Mura isang order lang yung sa Okada eh.
Grabe. Ah. Hanip ka. May salita ka lang kumain.
8 pinakamura doon.
380 nga pinaka.
Yung manok na in-order niyo, magkano yun?
400. So makakarating kami mamaya siguro ng mga alas 10 o 11 ng umaga. Yun.
Batangas City, Manila, Batangas Pier.
So malapit na po ka sa Batangas Pier.
Ay, balagtas nga rin dito ko sinusundo na rin.
Batangas Pier.
Eh, Batangas na ito mismo.
Oo, Batangas City na daw.
Oo, yun na nga.
Oh, bilis nga naman. Hindi ko man lang na malayo dumaan ng ano eh.
<laughs>
San Juan na mga San Jose.
Grabe, ang bilis talaga.
Mabagal pa nga yun, 120 lang eh.
Ah.
May limit, speed limit yan eh.
Eh, nagising ako yung natag ganun-ganon na. Natagdugdugdugdug sa maro ng daan. Batangas na rin yan. Hindi pa.
Oo, Batangas na.
So yan, dito na po kami sa Bolbok.
Sabi ko may ng Batangas, pangit ng daan.
Bolbok, Diyos ko, ang bilis mo magpatakbo ha. Sinamantala mo yung pagkatulog namin dalawa ha. Ah.
Ano lang naman.
Aswe, isa pa. Ayos na yan. Ganyan yan.
<clears throat> Yan po, nandito na po kami sa Batangas Pier.
Pala kahit wala.
So,
Sukli sana sa iyo.
ako lang po muna ang luluwas po papuntang Mindoro at si Tito Robert po ay dadaan sa kanyang mga pamangkin.
Batangas Priya.
At ayan, o, sa pamangkin po.
Batangas Priya Cool. 6 na yan.
Ticket, terminal.
Ticket, o di 5 ano lang, 5:30.
Ay, ang pamasahe, magkano ba?
Saan?
Barko.
Ano, 5, 5.
Palagay ng 500, 480.
Oo.
500, 30, 70 pa siya. Kasi yung pambarya. Eh, pera sa pera lang naman ah. O, ingat Baklush.
Okay.
Teka, bubuksan pa yung kanyang ano, kanyang, ano kanyang dala mo, darling?
Okay, ayos lang. Ito ang kapakalapan.
Maleta lang?
Aha.
Isang maleta lang kanyang dala.
So ako po mauuna muna papuntang Batangas. Yan.
Saan kayo, friend?
Ayan.
Atawag akong porter.
Hindi na po, hindi na po.
At aray ho'y malakas aray.
Salamat po. Salamat, Dexter.
Dito po kayo ng kanto yan.
Okay, ingat.
So, yan.
Ingat, ingat.
Thank you.
Ingat, kuya.
So, alis na po sila. Ako po mauna muna sa Calapan. So,
Super tat.
thank you.
Alas 6 na Montenegro, abot mo.
Ah, sige, sige po, sige po.
Abot niya.
Salamat. So, yan. Mauna po ang Inay Banak.
Ari po, kuya.
Yan. So, yan po, yan po. Nandito na po ako sa pier. At wala na po. So, umalis na po sila Tito Robert. So, yan po. Papasok na po ako sa port.
Ay! Ayan. Ay. Ayan. Wala pa masyadong pasahero. Ayan, nakakuha na po ng ticket ang Inay Banak. Thank you. Ay. So, terminal ticket naman po ang kukunin ng Inay Banak. At ang biyahe ko po ay alas 7 pa pala po ng umaga. Yan. So, yun. So, wala pa po gasino mga tao sa loob. Ayan. Ayan, wala pa pong tao masyado. Palibasa po yung maaga po ang aming biyahe. <laughs> Yeah. Po, alas 7 po ng umaga ang aking alis po ng barko at kina Tito Robert po yung pupuntahan ko sa Batangas City. At kaya po ako nauna dito ay meron po akong pupuntahan pa mamaya hapon. So, ang barko. Ang daming tao. So, ayan, ang daming tao po. Ito naman. Yeah. Ayan. Welcome to Pescat's Shipping Line. Ayun. Ayan, napakadami po pasahero ngayon.
Lakad na kayo, lakad na kayo.
So, nandito na po kami sa Calapan Pier. Ayan. Welcome to Calapan Port. Siksikan at napakadami pong tao. Ayan. Kararating ko lang po galing sa pier. At pagod na pagod ang Inay Banak, kapawisan. Ayan, ang gamit ko. Diyos ko. Sobrang init talaga. At talagang di maiwasan, di kapawisan. <clears throat> So wala pong mga nanay dito. Baka po nasa bayan, kaya ako lang po naghihintay sa kanila. Diyos ko. At sina Tito Robert po ay nasa Batangas pa at may pinuntahan pong pamangkin. At na ako po ay <clears throat> nagpasya na umuna na kasi parang meron po akong gagawin pa dito at talagang medyo inip na rin. Kaya <sighs> sobrang pagod ako ay makakatulog na uli ako ng bongga. So, ayan mga sister.
So hanggang dito na lang po ang aking muling pagbablog. At alam naman nyo na. So hanggang dito na lang po ang aking pagbablog. Maraming maraming salamat po. Na wala po akong sawang magpasalamat sa inyo. At alam ko lagi po nakaagapay lagi ang ating Panginoon sa lahat ng bagay na ating pupuntahan. At ito po ang dapat natin pasalamatan. Kaya hanggang dito na lang po ang aking pagbablog at maraming maraming salamat po sa lahat ng inyong suporta palagi kay Inay Banak. At hanggang sa muli, God bless you all. Bye-bye.